Sa karagdagan pa nating mga balita, binypass ng Commission on Appointments kahapon ang confirmation ni Teodoro Ted Herbosa bilang kalihim ng Department of Health. Ang deliberation sa appointment ni Herbosa ay umabot ng hanggang 4 na oras bago ang CA Majority Leader si Camarines Sur Congressman Luis Raymond Villafuerte ay nag-move na suspendihin ang confirmation sa hearing ng appointment ni Herbosa. Ang mga senador at ang mga miyembro ng CA Committee on Health Chairperson na ang Senado o ang Senate Continued ay pinangungunahan nitong si Bong Go ang nag-second sa nasabing motion para ma-approve ang pagpapaliban sa pagdinig. Samantala, magbe-break sa araw na ito ang Kongreso at magre-resume ng sesyon sa darating ng buwan ng Nobyembre. Sa ilalim ng Section 20 ng bagong Rules of Commission, ang suspension shall not apply to appointments taken up by CA during the last session prior to a sine die adjournment. Ibig sabihin ng appointment na ito ay effectively binypass ng Kongreso. Samantala, kinumpirma ni Senate President Juan Miguel Zubiri ang magiging resulta ng kanilang pagkakabypass. Yes, he was bypassed, but he will be taken up again when we get back in November, sabi pa ni Zubiri. Si Herbosa ay na-appoint bilang Health Secretary ni Pangulong Bongbong Marcos noong June ng 2023. Ilan sa mga health workers ang nananawagang ibasura ang appointment ni Herbosa. Wala daw quality o kakayahan itong si Herbosa para maging isang mahusay na health secretary. Marami ang ibinibintang nilang mga problema, gaya ng kalupitan at kabasusan ni Herbosa sa ibang mga health workers. Sa Philippine General Hospital, marami rin sa mga doktor na naging kasamahan niya sa trabaho ang nagsasabi na hindi magandang maging pinuno ng Department of Health si Herbosa. Samantala,